Hello guys, what's up? It's me, Hapi Shop, na magbibigay sa inyo ng konting kaalaman pagdating sa pag-edit sa Canva. So today, additional natin to. So today, maggagawa tayo ng counting numbers. So ano lang to, parang continuation lang no last video natin. So yun, tara, tuloy tayo. So unang-unang gagawin natin pala is search natin yung A four portrait. Tapos to. Dito naman, gagawa tayo ng unang-unang gagawin natin is yung add ng background sa counting numbers natin, no? Bali dito, mag-add lang tayo ng elements line, which is ito. Ito yung pinaka magiging border natin sa, sa tracing, ay, I mean sa counting numbers natin. Yan. I-duplicate nyo lang para to sa ano, gagawin natin yung ibang kul-, kulay kada lines. Bali dito, ina-adjust ko na lang. Parang hinahanapan ko na lang ng tamang, yan, tamang linya ng gagawin nating border. If hindi kayo satisfied sa ano, medyo thin na border, pwede nyo naman siyang kapalan. Yan, kita nyo dito. Adjust-adjust na lang natin. Tapos, yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ibahin ko na lang yung kulay kada line or kada dash. Bali dito, hindi naman talaga need na ganito ka, ano, kagarbo yung gagawin yung border. So, pwede kayo mag-ano lang, plain border. Pero dito, sinample, example lang talaga to para makita nyo yung ibang idea ng paggawa ng, ng, ng border. So, dito, ito yung pinaka final natin na border. Bali ngayon is mag-add tayo ng, ng number, which is yung sabihin natin is one. Yan. So, counting number to. Halimbawa ganito. Or kung ano pwede nyo ilagay dito is one or sabi na one with face. Yan, diba? So, dito tayo magbe-base. Base tayo dito ng one.
Teka lang, adjust pa natin to. Medyo nasisikaman tayo. So, yan. Ito yung one. Tapos, lag-add tayo dito ng text ng, or hanap tayo ng mas ano, magandang, ano ba mas okay? Ito, ito. Ito, ito, ito. Ito na lang siguro. Sige, ito na lang. So, dito, number one. Tapos, add muna tayo pala ng text, which is, add tayo ng, let's count. Let's count. So, same lang ginagamit ko. Yan, ginagamit ko. Or okay na ba siya na, na ano? Or, yan natin. No? Yan. Hanap tayo ng mas okay dito. Wait lang ah. Yung Comic Sans ata. So, okay na siguro to. Hindi na natin mahanap yung center. Pero ito na, okay na. Yan. Kung hindi kayo na okay yan dito, pwede nyo palitan. So, try natin maghanap pa ng iba na gel na lang. Wait lang. Poppins. Anton. Comic Sans. So, ito na lang siguro ang Comic Sans kasi hindi siya naka-bold. Yan. So, once na may ganito na, bali same lang ito ng ginawa ko before. Magbe-base tayo ng quantity ng number, ay ng, ng element sa base subject natin, which is itong one. So, add tayo dito ng apple. One apple. Apple. Yan, i-base natin dito yung bilang. Halimbawa, ito yan. Ito yan.
So, halimbawa ganito. Yan. One apple. Tapos, add tayo ng tracing natin. So, pwede tayo mag-search na lang dito ng notebook lines. Notebook lines. Pwedeng ganito, add kayo na ito. Or kung di kayo satisfied dito, pwede yung black lang. Yan. Kung mas okay sa inyo yung black, pwede kayo mag-add ng black lang. Or kung okay yung ganito, pwede naman din. Wait lang. Medyo. So, yan. Yan. Bali, ganito na, di ba? So, pwede rin tayo dito mag-add ng name, ng number, naka ano dito. Halimbawa dito, add tayo ng, ayusin natin. Tapos, ito. Halimbawa, one. Yan. Diba? Yan. one. Tapos, add tayo ng dito na number, which is in para naman dito. Ito yung tracing. Tra- tracing lang siya. So, gagawa, mag-add at mag-add talaga tayo ng pang ano, activity ng bata. Kung gusto nyo lang. Kasi kung hindi, okay lang naman na hindi na mag-add. So, yan. Bali, ganito na siya, no? Yan. May one na tayo. And then, bali same process lang naman to siya. Just counting lang naman. Yan. Just counting lang naman. Tapos to, add tayo.
So yun, gagawin ko pala muna is mag-add tayo dito ng, saan na yan? Saan yung number ko kanina? Ito. Add muna tayo ng mga numbers para mamaya is ano, hindi na tayo mahirapan sa paghahanap. Yan. Bali, ano, okay naman na siya. So, bali dito, copy natin or duplicate natin para sa next number natin, which is yung number two. So, dito kinopy ko na lang yung naka-provide ko na numbers. Yan, kita nyo naman. Tapos, adjust na lang natin, no? Bali, kung medyo malaki pala ito, pwede nyo na lang siyang i-adjust. Since, yan, ganyan. Tapos, ngayon naman is dito sa two. Yan, two. Tapos, change natin dito yung ano niya. So, add tayo dito ng element. Sabihin natin is ball. So, add tayo dito ng two ball. Sa pag-add ng elements, i-adjust nyo na lang to para magkasya siya sa page natin. So, since pare-parehas lang naman or same way lang naman yung paggawa, magpe-play na lang ulit tayo ng music para ganahan kayo. Kaya tara, play ulit natin yung favorite natin. Let's go!
And we are done para sa counting activity sheet. So, background ulit or recap natin. Ito yung mga natapos natin ngayong araw. So, itong let's count one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. So, discuss na lang ulit natin yung mga ano, ginawa natin. Yung unang ginawa natin is dito. Ito. Yan yung pinaka-subject natin or main subject natin. So, magbe-base ka na, magbe-base ka, yan. Magbe-base ka na ito ng quantity ng elements mo or yan. Magbe-base ka ng elements kung ilan yung elements na ilalagay mo or quantity ng elements mo dito sa main subject. Yan. Bali ganun lang siya. Tapos dito is ano na naman, common sense na lang siguro. Yung name ng number, which, which is ito, ayan yung ipapalit nyo dyan, di ba? So, same lang dito. Yan. So, tapos na siguro tayo dito. Dito na lang natin ito kay kakat. Since wala naman na tayong di-discuss. So, maraming salamat ulit sa panonood. Kung sana may natutunan kayo, kung wala, ewan ko na lang. So, yun. Salamat ulit. God bless. And sheesh.